Oh, pakibuksan si Libby. Thank you.
I don't get it, Ma. Bakit kailangan mo pa akong samahan dito?
Anak, gusto ko lang makausap si Xavier.
Ma, okay na nga kami. Kaya kami magkikita, okay? Huwag ka nang makigulo. Saka, nakakahiya kay Xavier. Baka isipin niya, nagsumbong pa ako sa'yo.
Paano ba kitang tulungan?
Ma, I'm fine, okay? I don't need your help.
Baka nga siya anak yung Charlene na kilala ko nun. Hindi, hindi ko makakalimutan yun kasi buntis siya nung panahon na yun eh. Nakulong siya. Nanganak pa nga yun sa kulungan eh. Kasabay niya si Divina.
Divina? Sino po si Divina?
Oo, attorney. Gusto ko sana pag-usapan yung last will and testament ng asawa ko. Hindi ko na hihintayin yung burol. Oo, do that.
Haz!
Si Charlene, nakita ko nandiyan siya sa taas. Anong ginagawa ng babaeng yun dito?
Eh baka hindi pa siya tapos. Baka susugurin ka ulit.
Ako ang hindi pa tapos sa kanya. Wala akong pakialam kung nawalan ako ng asawa. Hindi ko siya uurungan. Uy!
Are you sure you'll be okay?
Yes, Ma.
Sa you take care, ha? At alam mo, nandito lang ako para sa'yo.
Yeah.
Bakit magkasama si Libby at si Charlene?
O M G.
O sige, mauna na ako. Sabay tayo mag-dinner later, ha? Bye, anak.
Bye, Mom. Hello? Ava?
Ibalik mo yung baby ni Charlene, Divina.
Hindi naman malalaman ni Charlene kung ano yung anak niya dito eh. Basta, ang anak ko ang papalakihin ni Raymond.
Miss D. Divina Williams. Libby.
Si Libby? Si Libby ang anak ko!